Ayan mga kagala, magpapakain tayo ng ating mga alaga. Ayan. Hmm, pati maliliit, sumasalo na. Anong gala-gala yung mga ano ko. Maliliit. Hmm. Ayan guys. Uy. Talagang nanghingi na ng bahog. Hmm. Ito naman. Hmm. Ang pinakapangit kong manok.
Oh my God!
Ayun.
Wow!
Lagyan pa natin iba. Ayan. Itong isa, yung apat ang daliri. Ay, sampung daliri. Yabang. Parang galit pa. Hmm. Sampu ang daliri, mga kagala. Yan oh. Yan, sampu ang daliri niya sa dalawa ang daliri sa likod. Kala mo tahid eh. <laughs> Ano, balikan natin si Sweater. Yan, mga kagala, yung ating isang manok. <clears throat> Mutuka na siya. Pa yung isa oh. Doon yung iba oh. Kumakain na doon oh.